Singin ko na ikaw eh.
Yung lupa nakakita na kami.
Nandito po kami ngayon sa Barangay Meysulao sa bungad ng Sitio Nabong kung saan ah, talagang lubog na ang buong Sitio Nabong sa tubig baha at abangka ang kanilang ginagamit.
Dito lang din sa atin yung biyahe nila.
Ano to, biyahe ka?
Muna! Maligaya, maligaya. Kadalasan po si Vice, basta po meron kaming kailangan puntahan, eh lagi po siyang nauuna. Early bird, lagi-lagi po yan. Kaya nagkakaroon pa siya ng pagkakataon para makisalamuha dun sa mga taong nadadatnan.
Puro fiber eh. Malinis naman pala tubig eh.
Cellphone na nakataas agad. Ganun ba?
Sino nga pala madalas eh?
Yan po sa dito, no?
Dito ako sa Okay.
Ah, doon si Madam. Ikaw ba sa tagaan mo?
Yan na lang.
Lalaki, magsama tayong lalaki.
Mga sasagwan.
Oo, kuya, kaya, kaya.
Teka lang, teka lang. Yung cellphone, ako na sayang.
Asan yung cellphone niyo?
Ay, cellphone. Wala cash yan.
Barya, barya, barya.
Ano yung barya?
Hawak lang po ah.
Sige. Huling paalam.
Ikot.
Oh, yala ka pamalit ng pante, oh. Oy, pag nabasa yan, hindi kita pahiramin ng...
Wala akong pante.
Ito po ang uh, Barangay Meysulao. Meysulao po ba ito?
Meysulao po.
Oh,
Sitio Nabong.
Tinitingnan lang po namin. Ayan, nakalubog yung mga bahay, oh. Wala rin po pala. Mas tao. Ang sarap pala ng buhay dito, no? Lagi tayo na nagbabangka. Pero sa totoo lang, eh, ang laki perwisyo.
Sa kabuhayan po lalo na.
Uh, high tide na ito. Halos buong taon o buong taon na siguro, lagi may tubig. Kawawa. Kabuhayan. Kaya puno-puno na ng bangka dito ngayon eh.
Sarap.
Ako pa yung ninenervyos. <laughs> Baka di tayo makapag, ano, makapamigay at tayo basa.
Dito pa po.
Isang ikot na lang tapos uwi na tayo. Ano, alam mo yung bahay na yan? Diyan kami nag-meeting eh. Yung Lamonching. Yung sa na yan. Sino may-ari niyan?
Sila sa mga Cabrera po.
Oo, oh, diyan.
Ano po ngayon, pinapagawa ng bahay dito na po.
Mm. Diyan kami nag-ano nun. Wala na, eh, lahat ng bahay dito nakalubog.
Apo, apo.
Lipat na tayo.
Okay na po.
Oo. Ang pangalan mo?
Baka pa ganun na. Doon sa kabila.
eight four zero po.
Ha?
eight four zero po. Isa po ako sa mga four pillar din po.
Ah.
Yes, sir. Sama ko sila sa pagpapagawa.
Ganda ng bahay niya, no?
Oo. Binabaha din po ba yan yung mga malaki bahay na yan?
Apo, dyan, ilang ano na rin po yan, ilang tambak na.
Kaya tinaas na eh.
Grabe.
Ito po yung bahay ni Jerry.
Nino pa?
Yung general manager po ng water.
Ah, Kawadi.
Ah!
Laki, no?
Yung matanda, Dok?
Hindi, si Arthur yun. Dumadaong na po tayo.
Ano, babangga? Kasi ano na ito?
Opo, opo, opo.
<laughs>
Kamay sa puso! Kamay sa puso.